Hello po sa lahat. So, panoorin niyo po kasi from beginning to end para maliwanagan po kayo. Kasi napapansin ko na some of you would not listen the whole discussion. So, ang ending, marami pang nagtatanong doon sa ating comment section. So, para maiwasan po yon, mas mainam po na panoorin nyo po ng buo. So, anyway, marami pong salamat sa iyong katanungan. So, ito po, sasagutin po natin ang tanong ng isa nating masugid na follower. So, ang tanong po niya is that, paano po, attorney, kung walang halos ebidensya na like mga screenshots, ganun? Kasi po laging sa verbal po yung usapan, pero maraming mga co-employee, mga nakakarinig. Pero po yung mga witness po sana ayaw naman po nilang makialam. So ano pong gagawin? So unang-una nating pag-usapan dito ay tungkol sa ebidensya kung kayo po ay pinapahiya sa inyong trabaho. So ano ba yung kailangang ebidensya? So una dyan is mga saksi na wala po rito. So i-discuss din po natin later kung ano pang pwedeng ebidensya aside sa kanyang nabanggit na saksi. So pwede po na sa panahon ng pagpapahiya sa inyo sa trabaho, ito yung mga pwede nyong gawing ebidensya. So una po, mga saksi. Okay, so when you talk about saksi or yung mga nakasaksi, yung mga present doon, okay, or yung nakasaksi sa inyo sa pagpapahiya tulad ng ibang empleyado. Okay, so sila po ay maaaring magbigay ng kanilang testimonya. So pangalawa po is documentation. So when you talk about documentation, syempre yung mga nakasulat na reklamo, o yung email, mensahe, or iba pang dokumento na nagpapakita ng pang-aabuso or harassment. So, pwede ring video or audio recordings kung mayroon mang pagpapakita ng pagpapahiya sa pamamagitan ng video or audio, maaari itong maging malakas na ebidensya. So, yun ang problema niya. Kasi marami namang nakakarinig, marami namang nakakakita, pero wala namang tumatayong witness. So, baka pwede po dito sa pang-apat, which is paggawa ng reklamo. So, ang pagrereklamo sa kinauukulan tulad ng human resources or sa pamunuan ng kumpanya or mahalaga upang maitala ang insidente. So, pwede nyo pong gawin yan na gumawa po kayo ng incident report. Yun nga yung pinakahuling paraan. So, kayo naman, kung hindi nyo kayang i-report yan sa kinauukulan, di ba? Ang Gusto lang iparating dito sa paggawa ng reklamo is that para lang ma-document kasi yung insidente. Kaya kayo po ay kung merong pang-abuso na ginawa po sa inyo, ay sumulat lang po kayo sa kinaukulan. Gawan man nila ng aksyon or hindi, at least meron po kayong ebidensya. So you can send it, you can have it received physically, okay? Yung letter ninyo, pa-receive ninyo, or pwede naman pong ipadala through email ng inyong official email ng inyong kumpanya. So, pwede rin na dahil naggumawa na kayo ng mga aksyon tungkol sa inyong problema, eh gawan nyo po ng tinatawag nating diary. Okay, so gawan nyo po ng simpleng diary para later on, pag gagawa po kayo ng affidavit or complaint affidavit na ipapasa nyo sa DOLE dahil hindi nyo na ma-solve yung problema within the company, so pwede pong idulog na po sa labas ng kumpanya through DOLE or NLRC. So, anong gagawin kung ikaw ay biktima? So, una, yung sabi natin, magtala ng mga detalye. So, itala mo ang petsa, oras, lugar, at mga taong kasangkot sa insidente ng panggigipit. So, pangalawa is kolektahin of course ang mga ebidensya. So, panatilihin ang mga dokumento, larawan, video, or audio na nagpapakita ng panggigipit. So, pangatlo, isumbong ang insidente. So, ito yung i-connect natin sa paggawa ng reklamo. So, kailangan na iparating nyo muna sa mga kinaukulan sa inyong kumpanya. Pero kung kahit di man nila gawan yan ng aksyon, hindi po yan katapusan. Pwede naman pong i-report yan sa mga kinaukulan outside of the company. So, nandyan po naman po ang, eto, isumbong ang insidente, report ang insidente sa iyong kumpanya or kung kinakailangan sa Department of Labor and Employment or DOLE or sa National Labor Relations Commission or NLRC. So, yun po yung gagawin po ninyo. So, saan ngayon, yung tanong po na walang halos ebidensya, walang screenshot. So, no problem. Kasi kung gagawa ka ng complaint, okay, sa through DOLE or NLRC, so ang kailangan naman lang nila doon is yung sinumpaang salaysay or inyong complaint affidavit. Okay, so, paano ka gagawa ngayon ng complaint affidavit? So, yun nga yung una nating binanggit na magtala ng mga detalye. So, at least kung meron po kayong simpleng naitala, like gumawa po kayo ng tinatawag na diary or chronology of events. Yung mga nangyayari. So itala nyo lang po, ilista nyo para pag kayo po ay punong-puno na at gusto nyo na pong aksyonan ito ng mga kinauukulan outside of your company, kasi baka mismo yung mga kinaukulan din sa kumpanya ang inyong nirereklamo. So, kailangan ng dumulog outside of the company. So, ang hahanapin sa inyo, of course, would be your complaint affidavit na it would only be possible through you. Yung gagawa po kayo ng detalye ng inyong reklamo. So, ngayon, yan, verbal na usapan. So, you take down notes. Pag yan ay may mga pamamahiya, lagay nyo po yung date kung kailan po kayo pinahiya, ano po ang ginawa sa inyo or paraan ng pagpapahiya sa inyo, and of course, yung kung saan po nangyari yon. Kung inulit pa ulit yan, you take down notes. Yun po ang gagawin ninyo. Okay. Panghuli is, of course, syempre, gusto rin natin na isettle yung ganyang bagay sa pamamagitan ng ating kumpanya. So, meron naman kayong ginawang paraan, pinaalam ninyo sa kumpanya. But then again, wala pa ring aksyong ginawa. So, anong gagawin mo? Of course, you have no choice but to refer that matter outside of the company. So, ngayon, lalabas ka na sa kumpanya. So, kanino mo irereklamo? Of course, dyan na sa DOLE or the Department of Labor and Employment or sa ating National Labor Relations Commission or NLRC. So, I hope maliwanag po yan. So, hindi po katapusan ng inyong mundo kung kayo po ay nakakaranas ng anumang klaseng pang-abuso or pamamahiya sa inyong kumpanya. Kasi sa ilalim po ng batas, tayo rin po na nagtatrabaho or ang ating labor ay mahalaga rin po, equally important as that of the capital or ang ating mga employer or investor. So, yun lang po naman ang goal ng ating labor. Wala pong lamangan dito. Kung mahalaga po sila na nag-i-invest at nakakatulong sa ating ekonomiya, kayo naman po ang bumubuhay sa kanilang kumpanya. So, kailangan din po kayong pahalagahan ng inyo pong kumpanya. So, I hope nasagot ko po ng maayos ang inyo pong katanungan. So, of course, huwag nyo pong kalimutan to follow, like, and share ang ating TikTok account at meron na po rin po tayo doon sa YouTube tsaka sa Facebook. Gamit natin ang Atty. Kidd Castro Atty. Kidd Ruiz Castro doon sa ating YouTube pala. So sa ating Facebook, Atty. Kidd Ruiz Castro. So panatag ang loob ng taong may alam, hanggang sa muli. So follow, like, and share lang po tayo. Support, support lang po tayo.